Magandang araw mga kalipi. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung paano hulihin itong kuray crab. Yung mga nasa likod ko, yun ang mga bihasa sa panghuli ng kuray. Kaya tara, sama kayo sa amin. Ito mga kalipi yung tirahan ng kuray crab. Ito yung gamit nila. Ito yung gamit nilang padlong kung tawagin dito sa aming bayan. Ito yung trap ng kuray crab. Noong unang panahon, ito, ito po kasi usually ginagamit nito kawayan. So ngayon, medyo makabago na tayo kaya P V C na ginagamit nila. So ito yung butas. Ipapasok nila ito dyan. Wala ho itong pain. Wala ho itong pain. So ang kaya sila nahuhuli, kapag nagutom na sila, lalabas sila dito. Pag lumabas sila dito sa butas niya, papasok sila dito sa P V C at magagalaw nila ito. Ito, ito. Pag nagalaw nila ito, pung kunana. Papasok ito doon, hindi na sila makalabas. Ito mga kalipi, kung papaano nila inihahanda o iniuumang yung yung trap ng kuray crab. Ayan. Tinatakpan nila para siguro linlangin. So, hahanap naman tayo ng panibagong tirahan. Andito kami mga kalipi sa ilalim ng nyugan at kanipaan. Oh. Ayan, nipa yan. So, ibig sabihin, pag may nipa, malapit talaga sa dagat. Nandyan yung bakawalan sa unahan ng nyugan na yan. Ayan mga kalipi. Ito yung pagsasaayos ng trap ng kuray crab. Meron kaming bitbit na dalawampung padlong o trap. Ngayon, uubusin namin ito. Hahanap naman kami ng panibagong butas para mamaya titignan natin kung sa twenty na padlong na trap, kung ilang kuray crab ang mahuhuli natin. Ito ba, hindi ba ito? Ah, wala, walang, walang ipot, ano? Ah, mayroong ipot pero luma na, ano? So pag luma na mga kalipi, indikasyon na wala laman yan. O baka nahuli na nila nung mga nakarang araw.
Pauwi na kami mga kalipi. Naubos na namin iumang yung dalawampung trap doon sa mga tirahan ng mga kuray crab. Ngayon mamaya siguro mga five o'clock ng hapon, babalikan namin ito. Titignan natin kung ilang kuray crab ang makukuha natin doon sa dalawampung uh, trap na inumang natin. So maya-maya lang siguro mga kalipi, babalikan ko kayo. Titingnan na namin kung mayroon kaming huli doon sa trap na inilagay namin kanina. So siguro apat na oras kaming nag-antay. Kaya ito na siguro ang panahon para tingnan namin kung mayroon na ang huli. So andito na kami mga kalipi. Tingnan namin kung mayroon ng laman ito. So ayan, meron na nga. Ayan, positive, meron. Lagyan mo na yan sa balde. Ayun. Ito mga kalipi ang kuray. Dito ito nakukuha sa sa taas. So ito yung ginagawang hanap buhay ng mga ibang tao rito sa amin. Isang daan yata ang isang kilo nito. Isang daan. Isang gatos ang isang kilo. Isang daan ang isang kilo. So mga sampu siguro nito, sampung isang kilo ano. So pag, na, pag lahat ng trap namin may laman, meaning meron, meron silang dalawang kilo. So dalawang kilo, dalawang daan. So pwede na rin talaga makakatulong sa pamilya ito. So punta naman namin yung iba. O yan, dito lang, malapit lang. Ito. Yan, positive eh. Let's go dyan. Ito mga kalipi. Ito negative. So ibig sabihin, hindi siya lumabas. Hindi siya nagutom, kaya kaya hindi siya nahuli. So kapag nagutom ka, siguradong mahuhuli ka.
Yung pala ang ano doon. Tara. Sa iba naman. Nakakailan na tayo? Lima. Limang out of five traps. Mayroon na kaming apat na nahuli. So, hindi masama. Sana higit sa... Oh, ito. <clears throat> Ito. Oh, negative. Positive to. Positive to. So, so meron na kaming <laughs> out of six trap, meron na kami lima. So, <laughs> tunguin natin yung iba naman. Saan? Ah, ito. So, ito. Ayan, positive. Oh, laki. Okay, buksan mo. Yun. So, nag, mayroon na kaming anim. Anim na nakuha sa pitong trap. So, ito kasimple. Napakabilis pala ng pagkakitaan itong kuray crab na ito. Oh, ito pa. Boom! Wala. Ito, negative din. Negative din. Dalawa na yung negative sa atin.
Ito po.
Ah, ito pa. Ah, ito, tingnan natin. Ah. Boom! Meron. Positive. Positive ito. Buksan mo na ay. Ayan. Saan? Ayun. Ah, okay. Ayun, positive. Oh. Ayan lang, kasimple.
Ayan. Oh. Ayun. Positive. Positive. Uh-huh. Naubos na namin yung dalawampung trap na inilagay namin kaninang umaga. So doon sa twenty traps, nakakuha kami ng thirteen kuray crab. So hindi na masama, mayroon na po silang uh, humigit kumulang isang kilo. So mahigit isang daan, pwede na rin itong maitulong sa kanilang pamilya. So hanggang dito na lamang po tayo mga kalipi. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, paki-like na lang at paki-subscribe at pindutin nyo po yung notification bell para naman sa mga susunod na mga videos, updated kayo. Shout out nga pala kay Noe Eva dyan sa Manggahan, Pasig, at kay Mark Dolba ng Santa Lourdes, Prieto-Diaz, Sorsogon. Ito po ang inyong Kuya Mamo, nagsasabing magandang araw po sa inyong lahat.